Dahil nabuo na natin ang rim set niya mga guys, no, aasimbulin na natin ang tangke ni Idol na frame. Baw, nami-nami gid siguro kung mahuman mo, te testingan tabi ah, oh. <laughs> Ay, nami-nami gid man tsura ya, animal. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Ba, nagtipon-tipon naman si Idol ng mga pisa-pisa kasi ngayong adlaw mga guys, no, ay bubuuin na natin ang bike niya. Ba, nami-nami ang hub ya, Speed 1 Soldier. Tapos ang iya mga guys nga mga ano, crankset ay kita nyo naman. Race work ay ambot na lang gid ah. So mga guys, no, nakita nyo na mga pisa-pisa ni Idol, amat-amaton ta na ini sa pag-asimbol kay man kumahuman ko ni ang rim set ah. Ipalantaw ko sa inyo ang iyang frame. Alam nyo ba yung frame niya? Ay, hindi. <laughs> Siyempre, hindi ko pa pinakita. Ayaw, ti puta. At dahil nga natapos na natin mga guys sa pag-align ang wheelset ni Idol, no, eto na, tatakodan na natin ng interior tsaka gulong-gulong. So bali mga guys, no, ancho pala ni Idol ay sagmit, tapos ang iyang tire ay Maxxis Icon na wired, oh. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so ang iyang frame tangke mga guys na 29er. Boka namin ang iya porma mga guys. So lantawa balaga inang-inang pa, oh. <laughs> Ay di puta.
Wow!
At dahil nga ang frame ni Idol mga guys ay tapered, ito yung gagamitin natin, 44/55 mga guys, no. So amat-amato na natin sa paghugot, tapos itatako na natin yung adapter sa iya nga siyak mga guys, no, kasi nga non-tapered pa yung siyak ni Idol. Baka kami namin sa siyak ya, oh. Sagmit mga guys na ibutre ba, te, ikaw na daw mo kwarta eh, oh. <laughs> At dahil nga nagulo na natin mga guys ang siyak ni Idol, no, kailangan na natin itong bawasan.
Gago!
Tapos mga guys, no, lagyan natin na papadanlog at itakod ang iyang handle po. So tinatawag nating stem mga guys. Baka namin ang iyang stem, oh. Short stem mga guys yung ginamit ni Idol. Tapos ang iyang bars ay straight bar, oo.
What?
At dahil nga nakatindog na ang bike ni Idol mga guys, no, kailangan na natin itakod ang bottom bracket mga guys. Tapos eto na, itatakod na rin natin yung chain ring niya. Tapos sabay na lang, hugton-hugton eh, siyempre. Tapos butangan papadanlog kag idasok. Sige, idasok to kay manhalog. <laughs> So sabihin ko sa inyo mga guys, no, bago nyo pala ikabit ang inyong mga pedal, siguraduhin lagyan na papadanlog kay kung hindi, baka tig ano yan hukson sa susunod ay ambot na lang gid. So matapos natin mga guys ikitakod ang iyang rear derailleur, no, siyempre magtatakod na tayo na kanyang chain. Tapos dito na magugulo na tayo ng kanyang preno, ang iya shifter kag grip, siyempre nga tamaan ka humok.
Wow!
Nung matapos na natin, mga guys, i-plastar ang harapang preno niya, no, dito naman tayo sa iyang hydraulic hose at syempre, mga guys, ang iyang housing bala sang kambyada. Igugulo na natin dito, mga guys, so para sabay-sabay na lang lahat sa pagsulsog. Animal.
Gago!
Nung matapos ko, mga guys, itakod ang iya nga mais-mais, no, syempre, mga guys, no, dahil na naplastaran natin ang hydraulic hose niya, at itatakod na natin ang caliper kag itakod diri man ang iya nga bolt sa iya nga lever baw. Adjust na lang gamay-gamay kag magdasok sang iya nga sleeve sa preno, mga guys. So te, lantawa nami-nami na tsura ya. So hanggang dito na lang tayo, mga guys. Natapos na ang 29er na tangke baw, kanami sang tsura ya. Paalam na po. I love you. God bless and then mua mua mua. Chop chop. <laughs>